Bicho-bicho, biko. Ayan, sarap guys, oh. Hala guys, sarap-sarap naman ito. Guys, may nag-deliver dito sa amin guys. So ayan. kain tayo guys. <laughs>

Thanks for watching guys. limit gayo oh. Mm. Guys. Ayan. <laughs> Sinong gusto nito? Violet na malagkit. With all the violet tayo ngayon. Purple lahat. Mmm, masarap. <laughs> so yummy. Bicho-bicho. Bicho-bicho bilog. Mmm. Biko. Tatlo 110. Okay na yan. Diba? Diba? Masarap mm. talaga. O, tingnan mo guys. Mmm. Ang sa kanila, guys. Ito yung kabila, guys. Hmm. Koto kachinta. Mm hmm. Mm hmm. Mm hmm, guys, oh. Mm hmm. Mm hmm. Kita, mata na gina pang surat na nang kakalanta. Sige ka, babe. na, babe. Video yan na kami. Thanks for watching, guys. di lang pag-upila ang Thanks for watching.